Nasa abroad ang pera, pero nasa Pinas ang saya. Lalo na yung mga kababayan nating nani, yung mga O F W na nasa Middle East. Ang hirap ng sitwasyon ng mga yan, mga boss. Yung iiwanan mo yung anak mo. Sa nanay mo, sa kapatid mo, sa kaibigan mo, sa kumare mo. Tapos mag-aalaga ka ng ibang bata. Gagawin mo yun sa kapwa mo. Nalulukuhin mo. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung buko. Kamusta mga boss? Nawa po ay safe ang bawat isa sa atin mga boss. Ngayong oras na to, ngayon po ay mag-aalauna na ng hapon dito sa amin sa Canada at araw po ng Miyerkules ngayon. Samahan po ninyo ako mga boss. Tayo ay lalabas at meron tayong bibilin sa Freshmart. Dati sa I G A, so ngayon sa Freshmart naman tayo uh, bibili. Ako lang mag-isa dito sa bahay ngayon dahil si Missus ay uh, nasa trabaho pa. At ang ano ko naman, nasa school pa rin. Okay. Nilabas na namin yung aming uh, Christmas tree. At uh, mamaya aayusan namin yan. Yan. Man na number mga boss. Papalapit na ang Pasko. Let's go mga boss.
Alam nyo mga boss, talagang kahit ganito yung sitwasyon ngayon dito sa Canada at uh, paiba-iba ng nilalabas na programa ng uh, government ng Canada. Pahigpit sila ng pahigpit para sa mga foreign worker, sa mga uh, tourist, sa mga T F W, at sa mga estudyante dito, mga international student. Pahigpit sila ng pahigpit, pero sa kabila ng lahat ng yon, alam nyo, marami pa rin tayo mga kababayan ang gustong-gusto makapunta ng Canada. Totoo yan mga boss. Talagang sabi ng ilan nating kababayan na nakausap ko, mga kaibigan natin sa Pinas, habang tumatagal daw, pahirap ng pahirap ang buhay sa Pilipinas. Totoo yun mga boss. Ang hirap talaga ng buhay sa Pilipinas. Kahit sino yatang maging presidente ng Pilipinas. Pero, para sa akin ah, para sa akin, huwag nyo sana akong i-bash. Para sa akin, ang presidente na dumaan, ang pinaka-the best para sa akin, si Tatay Digong. Siya yung pinaka-the best sa akin ah, para sa akin. Ewan ko sa inyo, siguro karamihan sa ating mga Pilipino gusto si President Duterte. Oh, yun. Yun ang, yun ang nararamdaman ko. Kasi ako, kahit nandito ako sa Canada, lagi akong update sa mga nangyayari sa Pilipinas, pinapanood ko. Ito yung Fresh Mart. Titingin ako dito ng uh, buko. Kasi uh, namimiss ko ng uh, uminom ng sariwang buko. Yun mismo talaga bang nasa ano, yung kapipitas mo pa lang, yun ang gustong gusto ko eh. Pero meron ditong binibentang buko. Di ko alam kung saang bansa galing yun.
Tingin tayo ng buko. Uwi na tayo. Ito lang yung dinayo ko, yung buko. Kasi dun sa amin, sa probinsya namin, sawa kami sa buko mga boss. Kahit hindi sa aming puno. <laughs> Nakakakuha kami. Nanghihingi kami mga boss, syempre. Tara mga boss, sa bahay na tayo. Inabot ako nung ano, nung red light. So, napaabante ako ng konti. So, kailangan kong umatras para hindi ako madanggil ng sasakyan. Yung nasa likod kong truck, sinisenyasan niya ako sa salamin. Sabi niya, atras ka pa. Sumisenyasan ng ganun sa akin. Sabi niya, atras ka pa, ganyan. So, makikita naman niya kasi yun kung tatama ako sa kanya eh. Tapos, nagbalik ako sa kanya ng ano, ng thumbs up. Sabi ko, okay, ganyan. O, di ba? Isa yan sa namimiss ko. Buko, santol, rambutan, lansones. Yan talaga mga boss. Namimiss kong kainin na prutas sa atin sa Pilipinas. Dahil meron tayong mga kaibigan sa Pilipinas na may mga puno ng mga binanggit ko. So, nakakahingi tayo. At syempre, syempre mga barkada natin sila. Nakakahingi tayo sa kanila.
Ikaw talaga ang manunungkit, ikaw ang aakyat, press na press. Diba? Uh, kakain muna tayo ng uh, tanghalian, tapos inom tayo ng uh, sabaw ng buko. Sabaw lang naman talaga yung gustong gusto ko dito. Kasi yung laman niya, para sa akin medyo matigas. Ang Pasko dito, uh, para sa aming pamilya, hindi masaya. Iba pa rin yung Pasko sa Pilipinas. Tayo, hindi natin gusto mag-abroad. Pero kailangan. Bakit? Dahil mahirap ang buhay sa atin sa Pilipinas. Kahit anong kayod mo, parang kulang na kulang pa rin, hindi pa rin sapat. Yung iba sa atin sa Pilipinas, nagpapabrika na. Pagkatapos ng magpabrika, kapag wala siyang overtime, may extra ng mamasada ng tricycle or magpedicab, pedicab driver, uh, lalamove, basta kung ano yung mga other income pa na, alam mo yun na, paano ba yun, yung parang easy money, yung madali ang pera na mahawakan mo kaagad. Gagawin at gagawin yun ng mga kababayan natin sa Pilipinas. Tapos, mangingibang bansa ka, pahirapan ng pahirap din makapag-apply, tapos lolokohin lang ng agency. Papaasahin lang ng mga agency na yan. Hihingan ng pera pang placement fee hanggang sa hindi na tinatawagan, hanggang sa hindi na nakaalis ng Pilipinas. Gano'n yun kasakit, diba? Para sa kababayan natin. Gagawin mo yun sa kapwa mo. Nalulukuhin mo na umaasa siya ay makakapag-abroad, makakapagtrabaho, nangutang, nagbenta, nagsanla. Tapos si kabayan hindi na tuloy mag-abroad. Pinaasa ng pinaasa ng agency, pinangakuan ng pinangakuan. Yun yung sistema sa atin na dapat mabago. Pag ako nanonood ng T V, ngayon, anong latest ngayon sa atin sa Pilipinas?
Magulo. Di ba? Kasi paparating na naman yung eleksyon. Ang dating magkakampi, ngayon, magkaaway. Di ba? Alam niyo na ibig sabihin. Lalo na yung mga nanonood sa, sa Pilipinas at yung mga kababayan nating O F W na alam din nila yung nangyayari sa Pilipinas. Kasi Pilipino tayo. So, yun yung malimit nating pinapanood. Kailangan kong magsaing mga boss. At konti na lang yung kanin. At uh, mamaya pagdating nila, <clears throat> meron pa naman kaming ulam. Minsan yung ulam namin, pag nagluto kami ng uh, gabi, hanggang kinagabihan na ulit yun. Mm, ganun nangyayari. So pag nagluluto kami, medyo maramihan na. Kahit gaano kasasarap yung mga pagkain dito sa Canada, para sa akin, the best pa rin yung pagkain ko sa Pilipinas. Ayungin, kanduli, hito, big head, kung tawagin nila, mamali. Palaka, daga, bayawak, isa yan sa mga namimiss ko sa atin. Dahil <laughs> yun, isa, isa yun sa mga na, na nakakain ko sa Pilipinas. Magsalang muna ako ng sinaing at may babasahin tayong comment mga boss. Ito yung lagayan namin ng bigas. <laughs> Ito yung pinaglalagyan namin ng icing sa aming uh, kumpanya. Pilipinas, ang lagayan namin ng bigas, timba. Dito, pag nag-iihaw kami ng uh, isda, uh, baboy, ang gusto namin yung uling. Kaya bumili kami dito ng uh, charcoal. Kasi iba pa rin yung ano eh, inihaw mo sa uling talaga. Masarap. Oh, malulobat na naman. Wait lang mga boss, magpalit lang ako ng battery. Yan. Ah, nagpalit ako ng battery mga boss. Ito, sinacharge ko yung aking ano, battery.
Basahin natin yung isang comment sa atin ng ating, uh, ayan, no? Ang sabi niya dito, nasa abroad ang pera, pero nasa Pinas ang saya. Kaya wag nating sayangin yung uh, opportunity na nandito tayo sa ibang bansa. So, gaya ng sinasabi ko nga, paulit-ulit, uh, maging maipon tayo, maging masinop tayo sa pera. Kasi napakahirap uh, mangamuhan sa ibang bansa. Lalo na yung mga kababayan nating nani, yung mga O F W na nasa Middle East. Ang hirap ng sitwasyon ng mga yan, mga boss. Uh, alam nyo naman yung nangyayari, di ba? Kapag mga katulong sa ibang bansa. Di ba? Yung iiwanan mo yung anak mo sa nanay mo, sa kapatid mo, sa kaibigan mo, sa kumare mo. Tapos mag-aalaga ka ng ibang bata. Di ba? Uh, magtitiis ka ng dalawang taon, tatlong taon, minsan mahigit pa, inaabot pa ng sampung taon. Pagbalik mo, ang anak mo malaki na. At uh, sa kabilang banda, malayo ang loob sa'yo. Alam mo yung mga ganong ano, pagkakataon. Di ba? Dahil sa hirap ng buhay sa atin sa Pilipinas. Ewan ko ba kung anong nangyari sa atin sa Pilipinas. Bakit ganun? Ilang tao lang yung yumayaman. Yung mayaman lalo nagpapayaman. Yung mahirap lalo naghihirap. Kaya nangigibang bansa. Pero proud ako bilang Pilipino ah. Mahal ko ang bansang Pilipinas. Sinasabi ko lang kung ano yung kahit kayo, kung kayo ay nasa, kung kayo ay nandito sa Canada o saan mang parte ng bansa, dito sa sa ibang bansa, may kukumpara nyo rin yan. Kasi doon tayo nagmula eh. So ano, kung ano yung namulatan natin, mula nung nagkaisip tayo hanggang nagkaedad tayo, hanggang sinubukan natin mga ibang bansa. So lagi mong maikukumpara yung kung anong meron dito ngayon, kung nasan ka, at kung ano yung nakalakihan mo. Totoo yan mga boss. Kaya nung nabasa ko yung mga comment sa akin ng mga ilan nating kaibigan na sinasabi nila na na kahit anuman ang maging sitwasyon, lalo dito sa Canada, marami tayong kaibigan na gustong pumunta ng Canada. Kahit na napapanood na nila, kahit sinasabihan ko sila, panoorin niyo yung ano, yung uh, balitang abroad, yung dito, itong nangyayari sa Canada. Lalo na at uh, marami sa ating mga peking agency. Baka mamaya eh, yung inutang mo, Na inabot na ng milyon, eh mauwi lang sa wala at baka makulong ka pa. Kaya mag-iingat po tayo sa mga gusto pong makapag-abroad at walang pera at mangungutang, magbebenta ng bahay, sasakyan, lupa. Eh, alamin po nating maigi yung ating ina-applyan kung yung, yung, kung yung po ba talaga ay legit. Pwede po nating i-check yan sa P O E A mga boss. Alam niyo po yan, kahit hindi ko na po kayo i-remind, pero yun po ang totoo. Talagang mahirap. Mahirap ang nag-a-apply papuntang ibang bansa. Initin ko na rin to mga boss. Etong nabili kong buko ay Young Coconut kalagay. O product ng Vietnam. Kala ko kanina Thailand, Vietnam pala. Mga boss, kung bago ka pa lang po sa aking channel, huwag mo pong kalimutang mag-subscribe sa Jay Pinoy T V. At uh, paki-click na rin po ang notification bell para palagi ka pong mauna sa tuwing tayo ay may bagong upload na video. I-share mo na rin mga boss ang ating video para mas maraming makapanood at marami tayong makasama. Mga boss, maraming salamat sa inyo ha, sa pagsama niyo sa akin palagi. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nag-subscribe sa Jay Pinoy T V. Mag-iingat po tayong palagi. At God bless po sa ating lahat mga boss. Paalam.